Magandang araw po ulit mga ka-tripsters. Ngayon po gusto ko lang po sana mag-vlog ng sa isang bagay na sa tingin ko ay importante po sa ating mga kababayan at sa ating bansa as a whole. Lagi nating sinasabi ang vlog natin na site na to eh gusto natin kasi umunlad yung Pilipinas, mapakita yung mga gandang bagay, pero kailangan po sa pag-unlad ng isang bayan ay napaka-basic core requirement para sa pag-unlad na to ay ang disiplina. At isang halimbawa po ng disiplina na ito ay mapapakita natin ng ating mga kababayan sa ating mga kababayan ay ang disiplina sa kalsada, sa pagsunod sa mga road traffic rules and regulations, pagsunod sa mga signs. At dito po, gusto ko lang pong gawing example ang isang bagay na kailangan natin talagang pagtrabahuhan pagdating sa disiplina ay ang simpleng pagtawid sa naturingang kitang-kita na pedestrian lane. Halimbawa po sa senaryo na ito, mga kababayan, nakikita natin ang mahal nating mga kababayan na sila ay tatawid dun sa designated area ng pedestrian lane, yung stripes na yan. Pero makikita natin na bago pa sila dumating dun, eh tumatawid na sila ng kalsada at dun sa may gitnang parte ng island ng kalsada, eh dun nila babaybayin hanggang sa makarating sila sa pedestrian lane na sa tingin ko lang ay medyo delikado. Eh para po tayong nakikipagpatintero sa mga sasakyan, sa motor, sa kotse, mga malalaking sasakyan. Hindi pa ho umaabot sa pedestrian lane, eh, nagtatawiran na yung mga mahal nating kababayan eh. So, yan no, sumasabay sila sa mga sasakyan na pwede silang masagasaan actually. At pag nagkaroon ng mga banggaan yan, maaksidente, ang kawawa din yung kababayan nating masasaktan, pero yung driver na pwedeng sabihin na wala namang kasalanan. Siguro naman po eh, para sa atin pong lahat, sa ating mga Pilipino, eh hindi naman siguro humahirap na baybayin muna natin yung gilid ng kalsada hanggang po sa makarating tayo dun sa mismong designated pedestrian lane at saka po tayo tumawid para na din po sa ating sariling kapakanan at kaligtasan. Alam niyo po, sa ibang bansa, makikita niyo yung basic discipline sa road courtesy at discipline. At minsan naiisip ko, napaka-basic niyan para talaga makita natin yung values natin as a nation at para malagay natin yung bansa natin sa isang progressive country na status.
Sabi nga po ng isang station ay kortesiya na disiplina pa. So, kung simpleng road courtesy at discipline kaya natin gawin, eh mas magagawa din po natin yung mga more complicated procedures sa settings para po umunlad ang bansa natin. So, reminder lang po ito. Sana po makorek natin itong mga attitude na to para po sa ating sariling kapakanan bilang isang bansa. Mabuhay ang Pilipinas!